Usapan. <laughs> Kupitan strikes again. Ito, masaya to. Magandang magandang araw ho sa inyong lahat, mga kababayan. Ako po si JDB, ang inyong abang lingkod. Okay, so pag-usapan naman po natin ngayon, ito pong si Buntis, no? Kasi itong si Buntis ay nakakuha ng 10,000 ayuda. Member po siya ng 4Ps. Okay? So natatandaan ninyo nung panahon ng pandemic, kapag ka ikaw ay miyembro ng 4Ps, ikaw ay hindi po pwedeng maging eligible sa ibang mga ayuda. Bakit? Kasi kumbaga malapit kayo sa banga eh. 'Di ba? Palagi kayong may mga ayuda, monthly, regular 'yan, ng mga 4Ps members. Okay. Ngayon, eto hong kapatid nitong babae, no, ay yung ticket na na-issue sa kanilang barangay, no? Kesa naman daw mapunta sa kanilang hindi kaalyado, okay? Hindi kaalyado, ay ipinakuha sa kanya. So ang ginawa naman niya, umaga pa lamang, kumuha na siya, pumila na siya, at nakauwi po siya, hapon na, buntis siya. So ginawa niya ngayon, nag-video siya. Bakit? Kasi pinapatawag siya sa barangay. Diba? Tandaan niyo, pinakuha lamang sa kanya yung pera. Okay, yun ang sinasabi nila. Hindi raw siya kasi talaga eligible para sa 4, dahil 4Ps member. Now, my question is this. Ha? Yan po ay panahon ng pandemic, yung rule na yan. Diba? Pero bakit ina-apply nila Kapitan ngayon? Diba? Which is mali sila doon. Okay. So ngayon, eto, panoorin natin yung video nito ni Buntis.
Guys, good morning guys. Mao ni ang akong gipila-pilahan og duha ka adlaw guys.
Grabe no, tinabig yung bata. <laughs>
Nagkuha ko kuan, claim stub ha ngayong adlaw guys.
DSWD.
Tapos kuan gahapon sa DSWD kwarta. Gihatag gahapon alas 8 minanggikan na uli ko alas 5 sa hapon. Grabing pila guys. Giantusan ang kwarta ha guys.
10,000 guys.
Ah, binilangan pa tayo ha, 10K.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10,000 guys. 10,000. 10,000 na siya guys ha. Nga wala ko kabalo guys kung pila ko ani guys kay ihatod pa daw ni sa barangay. Kay sa barangay pa daw ni iagi guys.
Idadaan pa sa barangay.
Ambot nga ano. Ako ray nag-antos guys. Pila. Pagpila-pila pa lang dito daan guys. Ako ray nag-antos.
Okay, etong ayuda na 'to, merong kalamidad, kaya nagbigay ng ganyan. Okay, doon po 'yan binigay, 'di ba nagpunta sina PBBM, sina Martin Romualdez sa Mindanao? Doon 'yan binigay, okay? Para 'yan doon sa mga fisherfolk, farmers na naapektuhan, talaga namang naapektuhan ng El Nino. Maraming nagkalugi-lugi, yeah, mukhang sa Tagum nga ito, sa Tagum. 'Yan.
Tapos, wa ko kabalo kung pila ang ako ani kay iagi pa daw barangay. Mabal-an nato ni unya guys. Kay ihatod din nato kwarta ha guys. 10,000 sa DSWD. Gikan. Gihatag. Tara guys oh.
Okay, ito po ay sa Barangay Sinawilan, Digos.
Daghang salamat.
Okay, Digos City, Davao del Sur. Yan. Davao del Sur 'yan. So ngayon, ito yung susunod naman na video. Umiiyak na siya dito.
Ako gahapon oh. Jismel ako ang gihatag sa ko gahapon sa DSWD, Jismel.
Okay, thank you. Sabi nga niya, kasi nga alam naman niyang hindi po talaga siya, hindi po talaga sa kanya yung stub. Okay? Kaya lang nga kasi dahil nga sa merong isang nag-comment ng ganyan eh. Sinasabi, kaysa naman sa mapunta pa sa hindi natin kaalyado, eh kaalyado nila yung kapatid nito, then sa kanya pinakuha. Tapos nung nakuha niya na, punta siya ng barangay para dalhin yung pera. Okay? Pagdating doon sa barangay, nga binabanggit niya nga kanina sa unang video, di ba? Hindi niya alam kung magkano ang parte niya. Dito, nag-iiyak na siya <laughs> sa naging parte niya.
Pagkahuman kay pagtuon ng barangay. Ang gawat ako gahapon oh.
Jismil ako ang gihatag sa ko gahapon sa DSWD, Jismil. Pag ako man kaingon padtuon ng barangay iparimit ang kwarta didto sa barangay Sinawilan. Mao ni gihatag sa ko 1.5 ra. Dawat Jismil akong gidawat gahapon buo.
<laughs> Nanghihinayang na siya.
Sakit kaayo, grabe ka. Sakit kay grabe ang pila didto. Sa maluoy buntis pa jud ko.
Okay, so di ba? Maureen, ano sabi niya? Ano sabi niya doon? Kasi sabi nga rito sa isang artikulo, sabi rito, tulong binawasan, konseho ng barangay, Sinawilan, Digos, Davao del Sur. Matanao nagkagulo at nagdepensa. Yan. Labis na nadismaya si Ann Villarin sa tulong na natanggap mula sa gobyerno matapos itong bawasan ng mga opisyal ng barangay Sinawilan, Matanao, Davao del Sur sa pagbisita ni PBBM sa Digos City noong Huwebes. Sa panayam ng Brigada Davao kay Villarin, inihayag niya na 1,500 na lamang ang kanyang natanggap mula sa 10,000 na tulong pinansyal habang ang iba ay nakatanggap ng 4,500 bawat isa. Okay, mamaya, explain ko sa inyo bakit naging 4,500. Sabi rito, nagtaka siya sa pagbawas dahil ang pangalan niya ay nasa listahan at hindi niya inaasahan na kukunin ito ng barangay para hati-hatiin ng mga functionaries. Okay. So nasa listahan po ang pangalan niya. And take note, siya po ay 4-piece member. Okay. Ano kinalaman ni 4-piece dito? Mamaya. <laughs> Sabi rin, ngayon, ni-research ko, ano bang ibig sabihin ng functionaries? Well, ang ibig sabihin po ng mga functionaries, a person who has to perform official functions or duties, an official. Ganon. So, opisyal po ng barangay. Okay, so yun ang ibig sabihin nitong functionary. So, mga empleyado roon. Okay? So, ganon. Hindi po kung sino-sino na maghahati-hati. Hindi po mga kabarangay. Yung mga barangay tanod, yan. Yan. Thank you, Maureen. Yan, mga barangay tanod, yung mga ganyan. So, sabi na, nag-expect siya na ibigay sa kanya more than 1,500 na alam naman niya na maraming maghahati-hati nung 10K. Kaya lang, naiuwi nga niya is 1,500 lang. Tsaka buntis pa nga siya, 'di ba? Now, ang tuloy ko lang 'to ha. Sabi, subalit nakipag-ugnayan na ang kapitan na si Corona Mariscal kay Villarin at nangako na ibabalik ang buong halaga ng 10K sa kanya. Sa isa pang panayam kay Kagawad Ismael Mabaya, nagpakita siya ng pagtatanggol at kinumpirma na napagdesisyonan ng kanilang kapitan na si Corona Mariscal at mga kagawad na kolektahin ang 10K. Galing DSWD, hindi galing kay Cayetano. Na natanggap ng bawat isa sa 23 na nasa listahan. 23 po katao ang nandun sa listahan, allocated sa kanilang barangay. Na umabot ng halagang 230,000 pesos. Alright. Ito ay paghahati-hatian para sa mahigit na 50 na mga functionaries ng barangay. Kahit na hindi sila kasama sa listahan ng mga dapat tumanggap ng tulong sa ilalim ng Presidential Assistance to Farmers and Fisher Folks. Nang maipon na ang tulong, hinati ito. Kaya ang natanggap ng iba ay 4,500 na lamang ayon kay Mabaya. So ito po ngayon yung video ng si Mabaya. Okay, Mabaya. And here we go.
Nahadlok kong bana. Niingon kay basi daw pakuan ni. Nga di mahitabo sa amo ah. Gumikan ana.
Mm.
Kay dagko daw ang mga kalaban. Stress na kay ko eh. Wala na kay kaon.
Ma'am, ay lang pa dala kayo ma'am kay magalanak ra ba ka, maapektuhan ninyo ang bata.
Wala na.
Relax lang, ayaw lang kay kaguol.
Wala na kay kaon. Milo lang. Sirag timpla akong bana og Milo.
Ano, wala nang kain-kain, Milo lang. Ayun, ibinalik na ho sa kanya yung 8,500. Kasi nga po, nag-viral. Okay, <laughs> nag-viral ang tawag dito yung kanyang post. Yan.
Ma'am, unsa oras gibili ni kapitan ang kwarta?
Karon lang jud ang igda-igda mo ko kay nasugatan nimo.
Ah, bago lang yun. Mao to nasugatan nako ganina.
Sila tanan.
So wala siya daghang istorya sa imuha.
Papasaylo lang, nga siya pasaylo ko. Makapasaylo naman ko, pero dili naman jud na makuha kap kay na viral naman na kap.
Mm.
Yun siya, sige lang day. Eh, basta makapangay ko pasaylo sa imo kay mali bang jud nako.
Mm.
Galing wala na na video ba kay ano hadlok ng video kung pag-umangkon.
Mm.
Okay, so unsay kasabutan ani? Unsay istorya, ma'am? Kinsa po'y galista sa imuha?
Dito, ilista ko nila dito sa barangay. Nya, pakuanon daw kog valid ID nang Xerox valid ID.
Ipa-comply sa imuha kay makadawat ka og ayuda nga 10,000. Pero duna ba'y kondisyon nga bahinon ang kwarta?
Oh, ihatod sa barangay bahinon. Kay functionaries daw.
Pero unsay kasabutan unta ato primero
Ang kulit ng anak niya, no? Yun yung tinabig niya eh.
Mao ra man to ilang gikuan sa kuha. Giingon sa kuha.
nga bahinon?
Mao ra to iyang giingon.
Pero wala siya mag-ingon kung pila ang para sa imo lugar sa imo ha.
Wala basta ingon siya tungaon.
Pag human dayon yung dawat ato ang kwarta, diretso mo sa barangay hall.
Wala diri kay alas 5 naman mi naabot.
So kano sa gahapon lang gi nato mo sa barangay hall.
Gahapon sa buntag kay nanawag man daw.
Bali pila mo kabuk diri sa barangay nga nakadawat og ayuda sa imong nahibaluan?
20 kapin man daw.
20 kapin, so tag 10,000. Okay. Kinsa tay pangalan ato, ma'am?
Ann Villarin.
Ann Villarin. Okay, Ann, salamat kaayo, Ann.
Alright. Ngayon, eto naman yung isa.
Nananaw ako. Nahadlok jud sila kay
Oops, teka. Okay, iwan muna natin yan. Puntahan naman natin po yung isa. Eto.
Ang kuan.
Pero unsay kasabutan ninyo sa barangay nganong kailangan pa man iagi tong 10,000?
daghan pa daw magbahin ato.
Daghan pa nagbabahin. Pero wala kag inform.
Kuan dili dito sa ako, wala ko kabalo nga kuan.
Ay, dili to sa imuha pero ikaw nagdawat. Nga imuhang pangalan na nalista.
Oh, so ang gihimo sa amo ang kapitan ug sa amo ang kuan ang mga kagawan nga nagsabot mi nga para kuan para ma-equally divided siya,
Yan. Ito yung Kagawad Ismael Mabaya.
tigumon tong kwarta ha, kuanon ang 20 23 ka tao, mao to'y pakuhaon dito, ha, mao to'y lang kuhaon tog tag 10,000 kada isa. Pero bahinon to siya sa Pila to ka functionaries, tanan nga functionaries kauban na ang barangay council ato. Oh, so mao to nga
Ano raw yun? Kasama na yung barangay council. <laughs>
gi-divide to siya, niabot og 4,375 matag usa. Kadto si Alice Villarin, igsuon ni anak ni Ani, Ann Villarin, dili man siya pwede mo dawat kay 4 piece man siya. Mao to nga gipabarugan og iyang igsuon nga dapat iyang sabuton og maayo nga ang pangalan nga gamiton niya Ann Villarin gyapon. Isip para makakuha siya. Unya iyang gisabot dito nga og makuha to niya, iya po to gyapon ikuan, hidiga gyapon to niya kay bahinon to sa mga functionaries.
Okay. Oh, yun. Diba? So, alam niyo ho, unang-una, mali po rito yung barangay. Okay? Sabihin mo natin na hindi dapat makatanggap. Unang-una, sino ba ang nagbigay ng ruling na hindi pwedeng makatanggap kapag ka 4-piece beneficiary? Eh maliwanag nandoon po ang pangalan niya sa listahan. Okay? So entitled siyang makatanggap. Isa pa, saan nagkaroon ng patakaran ang DSWD? Ang nag-go-govern lang po dyan talaga ang DSWD, hindi ang barangay. Di ba? May patakaran ba ang DSWD na inaatasan ang mga barangay council na magdesisyon sa pera na kanilang ipinamigay sa mga tao? Nahati-hatiin ito? Alam niyo yung sakit ng paghati-hati na yan, sakit na na tawag dito na hati-hatiin sa kung ilang ilang pagbibigyan. Nangyari ho yan noong unang ayuda rito nung panahon ng pandemic. Marami hong mga taga-barangay ang gustong magpabida. Dito lang nga sa lugar namin, kawawa yung isang pipi. So imbis na makatanggap siya, si Amba, ng 8,000, no, dahil nakakatanggal lang niya sa trabaho, janitor yun sa NBI, kaya feeling NBI agent, no, janitor siya ron dati. Nung mag-pandemic, natanggal. Imbis na makatanggap po siya ng 8,000, ang ginawa ho ng butihin naming kagawad na nakakasakop sa kanyang lugar ay kinuha ang pera, hinati sa tatlo. Paano namin nalaman? Kinumusta namin ang kanyang ayuda. Eh dahil kababata yan ng aking bunsong kapatid na lalaki, so nagkakaintindihan sila dahil wala pang salawal yung mga yan, magkakakilala at magkakalaro na sila. So yun lang body, hindi yun nag-aral, yun lang body language lang nila, yung natural na senyasa nila, na may na-establish na nila ang communication nila through their bond. Okay? Ng magkakaibigan. Eh kung makarinig nyo yun pag nagsalita, akala mo gansa eh. Madalas nga mapagkamalan ni Mrs. ng gansa. Oh. Sasabihin ko na lang din si Amba yun. Kaboses eh.
So, maraming barangay ho rito sa atin ang ganyan ang ginawa. So, hindi po pala nakakalimot yata o baka itong barangay na to, eh, nagbida-bida. 'Di ba? Gustong magpasikat doon sa ibang mga kabarangay nila. Oh. Yung mga barangay tanod nila, bibigyan nila, mga functionaries daw eh, mga nagtatrabaho sa barangay. Bakit? Para ba sa kanila yun? 'Di ba? At sabihin pa natin na mas marami ang mabibigyan ng tulong. And again, hindi po ganun ang patakaran ng DSWD, kapitan, mga kagawad. May inapakan kayong isang tao para lamang maging bida kayo sa mata ng mga kaalyado nyo sa barangay? Abay, malayo pa naman po ang halalan para magpakyut. At pati ho kaming mga Tagalog, ipinahirapan pa ninyo sa paghahanap ng translation, Diyos ko. Wala man lang nag-comment, wala man lang <laughs> nag-translate ng Tagalog. Ngayon, sabi nga nito, teka ha, i-share ko lang sa inyo. Etong isa pang nag-comment dito. No? Parang trinanslate niya eh. Ito. Grabe. Hindi na kayo naawa sa tao. Diba? Kayo kaya mabuntis. Tapos papilahin doon. Umaga, tapos hapon pa. Alam naman niya na meron siyang makakahati, hindi niya, di ba? Hindi niya nga lang alam kung magkano magiging hati niya. In the first place, hindi niyo dapat kinondisyon ang isip ng tao na gano'n eh. Dahil wala namang inutos ang DSWD na barangay, kayo na bahala, kayo na magparami. Kayo na magpa-cute. Wala namang gano'n eh. Di ba? Sabihin man natin na honest to goodness yung layunin ninyo. Pero hindi po lahat ng magandang layunin ay tama. Pag kayo ay nakasagasa, nakaapak ng inyong kapwa, may tama talaga kayo ron. Oh. Good luck na lang kung hindi kayo masuspinde o masibak sa pwesto ng DILG. Alright, sabi rito, nito ni Yu Chang Vlog, ang paliwanag ni Kagawad ay ito, ang kapitan ng barangay ay may sariling functionaries. <gasps> In other words, ay bataan nila. Ayun. So hindi po barangay, mga barangay ano lang ha, mga kasama, hindi lang po. Mga barangay tanod. Yang mga tao na yan, yun yung kada merong event or election, yan sila ang unang nabibigyan ng ayuda. Tawag sa amin yan sa Bisaya, duol sa luwag o malapit sa banga. Dahil nga sila yung laging nabibigyan, yung iba madaling maging members na ng 4Ps.
For life. Okay, so pagka-member ka na noon, di ka na pwedeng tumanggap ng ayuda. So dahil yung stub na nakalaan kada barangay, eh, masasayang kung sa iba ibibigay, eh di naman nila kaalyado. Mawawala yung 8,500. Kaya doon na lang sa kamag-anak. Which is itong kapatid na buntis. Yan. Yung stub na nakalaan sana sa kapatid niya, siya ang pinagamit at pinapila. Pero after niya matanggap, dahil di naman sa kanya yung stub, kailangan ibalik niya ang 10K para yung 8,500 na isama sa pot money. Para paghati-hatian ng iba pang tao ni Kapitan, kabilang na yung mga taga-barangay, kasi bawal tumanggap ang government official ng ayuda. Ganun. Football ka, kagawad. Kaya ang daming tao kasi hakot ng hakot mga hayop. Alright? <laughs> Oh my God. Ano ba nangyari dito sa mga taga-barangay? Di ba? So, hindi ko sinasabing kinupit ha. <chuckles> Pero anong nangyayari? Bakit ganon? Di ba? Kung gusto ninyong magpabida, ibenta niyo yung mga alaga ninyo, benta niyo yung mga properties niyo, ipang-ayuda ninyo. O, at least walang makaka-question kasi inyo yun. Pero yung ganyang ayuda na binigay ng gobyerno, tapos kukondisyonin niyo yung isipan ng mga tao na, hindi ka kasali diyan, eh nandun nga raw yung pangalan eh. Di ba? Hindi ka kasali diyan, ibalik ka rin, dalhin, pag nakuha ang pera, dalhin sa barangay, pagkatapos niyan, papartihan ka. Ito naman tuloy yung isa, pumila. Ang akala niya, eh, ano lang, madali lang pumila, desperado siya, desperado, nadismaya siya, nung nga pumila siya, inabot na siya ng, mula umaga, inabot na siya ng hapon nakauwi, tapos 1,500 lang. Eh, ang hinawakan niya 10,000. Diba? Ba't ba naman kasi hindi niya pa binigay 5,000? Diba? Eh, samantalang yung iba, 4,500, 4,500 yung natanggap. Eh, kahit 4,500, 4,500, maling-mali pa rin po yun. Dahil hindi po yan ang inutos ng DSWD. Kaya, nako, DILG, pakisuspindi ang mga to. Dahil kahit ano hong ipaliwanag nila, kahit nasabihin pa nilang umuo naman sila in the first place, hindi po dapat kinausap yung mga tao, kinondisyon sa ganyan. Kasi kahit walang barangay, makukuha at makukuha nila yan. May stub eh. 'Di ba? Ang magagawa lang ng barangay diyan, alalayan sila, pumunta, ihatid ng transpo, yung mga ganun lang. Pero wag nang pakialaman yung pera. No.